Alright, kaway-kaway mga totoo mga inday, part 2 na. Ito na. Maraming tilapia. Dito sa, ano, totoo nga, sa sapa lang nila oh. Ito.
Lahat, mapaliit, mapalaki. Lahat yan may isda.
Yeah.
Normal na dito yan na tilapia.
Oo. Kausapin ni sir yung farmer dito, si nanay oh. Tanda na.
Ay,
Na Chinese, Taiwanese.
那厉害哎！
厉害啊！
对啊，你几岁？
Che.
我这汉只晓啊尔。
你们几岁的？
哦，我几岁啊？
对对。
我合做在2岁就80。
Tingnan mo si nanay, 80 years old na.
Yan.
哎，80。
80 years old, grabe.
Oo, nagtatanim pa. Ganto kalalakas ang mga tao dito sa Taiwan.
Wow, grabe.
哎，
Paso na.
哎，80，很棒哦。
Oh, pang eh.
嗯，好。
Malakas pa daw.
Malakas pa si nanay. May mas matanda pa dyan.
88 years old. Okay lang ba mag-ikot-ikot tayo? Tanungin mo sa kanya.
啊，你今日无做工作？今日无做工作啊？
我工作下午啊，
哦，下午就去工作。嗯。
Ngayon.
看看那个辣椒，种什么？
哦。
Oo, oh, astig. Ang galing.
Patunay.
80 years old na si nanay pero Cheshe!
哎，好。
How? Yun. Oh, ano yung mga tanim niya dito, sir?
Sibuyas.
Pero ano na, oras oh, alas 12 na oh.
Okay lang, okay lang.
Alas 12 na, humahataw pa rin yung matanda, no? Ganun sir, iba dito no, kahit na mayaman no.
Wala, mayaman yan. May sariling ano yan dito.
Oh, baka sa kanya building to, Oo nga eh.
Sa kanya tong lupa na to.
Grabe ang tanim nila yan oh. Kangkong. Kangkong to. Tapos, ang dami.
Libangan na nila to.
Ha?
Libangan na nila.
Libangan lang nila.
Libangan lang nila to ng mga...
Oh, galing oh. Ito yung mga tanim nila. So, ayun oh, may nag-iigib lang si nanay oh.
Oh, di ba? Ang lakas, 80 years old.
Oo.
这里欠水，欠水没？嗯，欠水。
Ang galing. 80 years old na si nanay. Dinidiligan niya yung ano. Yan oh. Ayos. So, pakita namin sa ito, tanim nila dito ha. Ito talaga, onion leeks. Yan oh. Oh. Onion leeks oh. Oh, astig. Ito, kangkong, di ba? Kangkong to.
Chinese kangkong yan.
Chinese kangkong. Ayan oh. Bago pa lang, nag-grow pa lang. Tapos ito yung mga tanim na bulaklak. Yan oh. Oh. Tapos ito ano sir?
Hindi ko alam kung anong, hindi ako familiar dito ah.
Oo, mga herbs herbs yan eh.
Herbs yan na mahilig sila mga ganyan, mga dahon-dahon.
Oo.
Yan nagpapalakas sa kanila.
Ayan, herbs oh. Oo nga eh. Galing, no? Stig.
80 years old. Sa Pinas, 80 years old, wala na.
Ano na, wala na. Ito mangga to, di ba?
Mga ganyan, namumulaklak na rin dito.
Mangga, oo.
Pareho lang din sa Pinas, pag gantong buwan, Marso, pagmamanggahan na rin.
Magmamanggahan na. Yun siya, nag-igib pa ng tubig, 8 years old. Sabi, pwede tayo ikot dyan. Ikot tayo. Yan oh, mga tanim lang nila. So, ito, sabi nga ni Sir Ariel, ito mayaman to, yung may-ari ng... Ito, isipin mo, dito lang yung town, no? Tapos andyan yung farm niya, yung ang lapit. Tapos, mayaman.
Mayaman.
Yan, oh. May mga sitaw. Grabe, stig.
Kahit dito, may tubig.
Oh, may tubig dito. Malinis. Ang linis ng tubig, oh. Wala, grabe. Andyan, oh, may mga papaya. Paiba-iba, oh. Oh, ganyan, parang damo-damo lang pero ito yung kinakain nila. Mahilig sila sa ganyan. Yan, sitaw. Oh, may ano pa, oh? May bayabas. No? Okay lang yung gamit natin doon.
Okay lang yun, hindi mawawala yan. Isa pa sa maganda dito sa Taiwan, kahit anong bagay ang iwan mo dyan, pagbalik mo nandun pa rin yan.
Yun ang kagandahan sa Taiwan din.
Hindi nila gagalawin yan. Kahit cellphone, iwan mo dyan sa service mo, nakalagay pa dun sa handle, mababalikan mo pa rin yan.
Oo. Stig to, sir, no?
Yan, sa kanya yung bahay na yan. Dito na siya nakatira.
Ito bahay niya to?
Bahay niya.
Ang laki ng bahay niya. Grabe, no? Oh, yan, oh, bayabas. Ano yan? Kiwi? Ano yan dyan sa gilid? Oh, kiwi yun?
Ay, bayabas din.
Kiwi ba? Bayabas ata, no? Ayan, oh. Puro bayabas.
Ano to, yung dalandan.
Ay, malaki yung bunga. Ano yun, oh, nahulog. Ito, ano yan? Carrots, eh.
So, ganito sila, binabalot nila. Ng mga bawat buko, babalutin na nila.
Ano yan?
Yan. Hindi sila nag-aano ng insecticide dito.
Oh.
Ganyan. Babalutin na nila yan. Hindi na sila nag-aano ng fertilizer.
Hindi sila nag-apply para healthy, ano?
Healthy talaga.
Yung mga Taiwanese, hindi sila mahilig sa maalat, matatamis, hindi, no?
Healthy living. Hindi.
Natural lang yung ano, you know, bayabas.
Natural sila. Yan, ganyan. Oo.
Inalagaan talaga nila, ilang puno lang pero inalagaan talaga, oh. Ito, kalabasa.
Diba? Ganyan na yan.
Oh?
Low maintenance. Wala silang gastos sa ano.
Oh, wala masyadong gastos. Tsaka maganda kasi healthy, healthy living sila. Ayan oh, nahulog oh, ano yan oh.
Upo.
Opo, ang laki.
Ano yan? Bibiniin na nila yan. Gagawin na nilang ano yan.
Bibini. Ito ano to? Ayan.
Parang kiwi nga.
Parang kiwi no. Kiwi ba to?
Hmm? Kiwi.
Oh, parang kiwi nga no.
Kiwi.
Ito palang puno ng kiwi. First time ko nakita ah.
Oo, kiwi yan.
Wow, astig. Kiwi oh. Oh, wow. Amazing. Ayos, ayos. Mainit-init na din ah. Mainit na din sa Taiwan ayun oh.
Baka hindi sila maniwala na sa Taiwan tayo kasi bulubundok.
Oo, ay, grapes oh.
Ayan. Ano, yung ano yan.
Oh, grapes. Grapes oh. Mga grapes. Madami silang tanim no, paiba-iba. Cabbage. Tingnan mo, malalaman mo yung hindi sila masyado nag-prefer ano, yung pesticide kasi oh.
Wala. Ganyan lang.
Ito oh.
Hindi sila mahilig sa mga pesticide.
Papaya. Kaya nga pag nakita mo yung mga ano nila, parang kulubot-kulubot pero yun pala yung healthy.
Oo, ang lalakas nila, di ba?
Oo, 80 years old ah. Ang galing.
May mas maano pa dyan, yung nandun. Lalaki naman.
Oh.
87.
Sa inyo malapit?
Hmm.
Ang galing. So ayan.
Talo pa ako mag-ano ng bungkal ng lupa.
<laughs> Ganun.
Ako nasuko sa init, yun hindi. Pag kami nagsabay na mag-ano, ako magpapahinga na kasi ay, pagod na ako. Siya, dire-diretso pa rin.
Diretso pa rin, malakas sila.
Kasi resistensya.
Yun oh. Oh, naka-net pa din yung iba, no? Galing. Oh, tingnan mo, oh, hindi siya.
Ganyan lang, hindi na sila nag-ano ng ano, ganyan.
Si nanay, oh, grabe, oh.
Kaya talagang
Dilig pa rin siya, oh. Grabe, oh. Astig talaga ba?
ang oras na, mag-ano na, pero andyan pa rin.
Alas 12 na eh. Didilig pa rin siya. Igib pa rin. Oh, tingnan nyo. Iigib pa rin siya. Kulang. Dadagdagan niya.
Mani.
Ay, mani, oh. Yan, oh. Oh. Yan. Punta tayo dito. Daan tayo dito sa gitna. Ito, sili, oh. Alternate din yung sili nila. Yan, mani. Yan, oh, mani, oh. Stig. So, ayan. So, anong na-learn mo dito, sir, sa
Hindi nila yan binibenta, pang sarili lang nila yan.
pangsarili lang?
Ah, hindi yan sila.
Sir, anong na-learn mo dito sa farming sa Taiwan? Ano mga na-learn mo pa? Dito, dito ka, sir.
Yan, madami. Katulad nga niyan, mga ganyang More on ano sila, organic. Para yung lupa, hindi rin talaga nasisira. Para sa susunod na pagtatanim mo ulit, yung lupa, maganda pa rin ang ano, resulta ng halaman.
Oo. So ayun. So sana po na-learn nyo po yung mga, kahit naka-tour-tour lang kami dito, pero mababait sila. Tingnan nyo, nagpayag si nanay na mag-video kami dito, okay lang sa kanila, no? Tulad niya, no?
Tuwang-tuwa pa sila pagkakausapin mo sila.
Oh.
Yung lalim mo, oo.
Tuwang-tuwa sila pagkakausapin mo sila.
Yung i-entertain mo sila, tuwang-tuwa sila sa ganyan.
Oo.
Gusto mo nila.
Oo. So yan, dito na tayo ano tayo dito, sir? Mag-end tayo dito, Sir Ariel. Dito tayo. Yan, para
Yung mga ugali ng mga Taiwanese.
alright.
Mababait sila.
Ayos.
Hindi sila nakakahiyang kausapin.
Anong ma-advise mo pa, sir, sa mga Filipino farmers natin na kagaya mo dito sa Taiwan or sa mga OFW? Baka may ma-advise ka sa kanila, magbigay ka sa kanila ng ano, idea.
Ayun lang, huwag tayong tumigil sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman kasi lagi naman may bago. Hindi naman natatapos lahat sa isang kaalaman lang. Hindi ka pwedeng huminto. Kailangan aralin at aralin pa rin talaga kung ano yung mas maganda, kung ano yung akma doon sa lugar nyo. Try and try and lang. Try, try, try lang. Ganun lang.
Ayos. So, idadalhin mo yung mga technology mo sa farm mo din sa Mindoro.
Oo, kasi bata pa lang ako, nagsasaka na kami doon sa Mindoro. Yun nung kinabuhayan namin, pagsasaka. Kaya maaaring pagtapos ko dito sa Taiwan, di, balik tayo doon sa farming. Pero ano na, mas upgraded na tayo.
Yun.
Kumbaga, millennial farming.
Ayos. Ayan. So, maraming salamat dito kay, thank you talaga, Sir Ariel De Lara, mula sa Mindoro Occidental, no. At anong lugar to, sir?
Shenkang District, Taichung, Taiwan.
Ayun. At maraming salamat sa inyo. Sana po na na-inspired kayo dun sa pagvi-video namin kahit napakakonti lang. Mainit masyado dito, pero yun si Nanay, oh, 80 years old, pero talagang inspired pa rin siya nagpa-farm. Mayaman pero tuloy-tuloy pa rin. Hindi mayaman, mahirap. Parehas-parehas lang dito sa Taiwan.
Parehas dito, pantay-pantay.
Ayun. So, yun ang pinaka nagustuhan ni Sir Ariel dito na masisipag talaga mga Taiwanese. Talagang kahit matanda, bata, nagpa-farm. Hindi yung tulad sa atin na yung bata, hindi gustong ipagpa-farm ng nanay, tatay.
Ayaw ng magulang kasi wag daw tutularan na magsaka sila. Mali. Dapat bata pa lang, turuan na. Para hindi mawala yung ano, ng new generation.
Ayun.
Hindi maubos.
Ayun, tama.
Hindi maubos ang farming ng mga magsasaka sa Pinas.
Ayan.
Ganun.
So Sir Ariel, salamat sa iyo. Kita-kits tayo sa farm mo sa Mindoro, no? Maraming salamat sa inyo mga totoong mga hinday. Sana please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm.
At hindi lang tayo ngayon Luzon, Visayas at Mindanao sa Pilipinas. Andito na tayo sa Taiwan. And very thankful tayo kay Sir Ariel Dilara, no? Napakabait, may pasalubong, may pabaon pa at napakain pa tayo, no? Sobrang bait, may work pa siya ngayon. So aalis na din kami. Babalik na din ako ng Taipei. Uwi na din sa Pilipinas.
Dito, trabaho pa.
Ayan. So shout out mo ulit, sir.
Shout out sa mga taga Lubang Island dyan, Occidental Mindoro.
Ayan, shout out pa sa inyo sa LGU ng Mindoro. Sana masuportahan si Sir Ariel. Nagsa-start na din yung farm niya doon. So hopefully magkakaroon siya ng short-term crops, mid-term crops, at saka long-term crops, no sir, no? Saka meron din siyang sigurong aquaculture sa susunod.
Siguro, sana, sana.
Ayan, sana, sana. So maraming salamat pa sa inyo.
Matupad lahat yan.
Happy farming! Mula yan dito sa Taichung, Taiwan. Maraming salamat. Kaway-kaway mga tutumayday. Happy farming! Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye! Alright.